Guys, samahan niyo ako guys at nang nagluluto ako ng kopra. Tingnan ko si taas guys. Akitin ko si taas. Yan. Nagluluto ng kopra. Dina-dryer ito siya guys. Dina-dryer ito siya para ma ano siya maluto. Yan o, napausukan. Harvest ng kaunting kopra. Ang niyog at uh, ano, gagawin siyang kopra. Yan guys, oh. Yan. Pinapausukan ko lang to siya guys. Nasa ilalim po yung kanyang apoy. Yung umano niya sa taas, init na lang po yun. Yan ang magpapaluto dito. Yan. Pag ano pa to siya guys, ah, uh, kung hilaw pa, maputi pa siya. Ito ganito, maputi. Yan oh. Hilaw pa to siya guys. Maputi pa. Pagluto na siya guys, ano naman siya? Ano siya, brown na. Yan oh, medyo brown na siya. Yan ang luto na siya. Medyo matagal-tagal lang ang proseso nito guys, mga maluto siya. Mga dalawang araw mo siyang halo-haluin. Kasi pag ano, pag walang walang init sa araw, eh ganito talagang gagawin. Ah, uh, ida-dryer. Ida-dryer siya para maluto. Yan. Nasa ano po to, ah uh, uh, two thousand pieces na niyog. Ito yung ano niya, two thousand pieces. Yung na ano na siya. Laman na ito lahat. Yan ah. Yan. Medyo ano pa siya, dalawang araw talaga to siya guys, medyo maluto. Ngayon meron naman siyang luto. Pero hindi pa siya ano, talagang pantay lahat. Ito po yun, oh, luto na to. Yan oh. Meron na nga siya, naglalangis na oh. Yan guys oh, kita nyo guys sa kamay ko guys oh. Naglalangis siya guys.
Ganito lang kang sa amin dito sa probinsya pagka makaharvest kami ng uh, niyog. Pag ganitong tag-ulan, ang kailangan eh ano mo siya, i-dryer. Oh, tapos eh pausukan sa ilalim yung usok, yung pagdating naman sa itaas, yun na yung ang mainit lang. So nandito sa ilalim po yun guys, tuturo ko sa inyo yung aking ano doon, yung kugon. Nandito po yung ano niya, sapoy. Uh, ito yung pang ano guys, yung ang bao na tinanggalan na ng laman. Ito na yun. Tapos siya rin yung ano dyan guys, igagatong. Yan. Siya rin yung gagatong dyan. Siya naman yung magluluto doon sa kanyang laman na nasa itaas na nakasalang. Ganun na ang ano ng ano guys, ang kupra. Kailangan talaga tiyagaan. Pag wala kang tiyaga nito guys, uh, walang mangyayari. Yan. Ano lang po yan ang mapaluto doon sa kanya ay ang init lang. Yan. Init lang, apoy lang yan guys. Ito na yung tinanggalan niya ng ano ng laman. So shout out daw pala, dyan pala sa mga Team Pasyaw. Kay Idol Boy Pasyaw, shout out dyan. Kay Ma'am Jewel Jen. Kay Ma'am Derla, shout out. Kay Rejo ng Singapore, shout out sa iyo. Kay Insan Walk Jagrans, shout out. Ito po yung ano dito sa amin, ang hanap buhay sa probinsya. Kailangan mo magtiyaga para ma may nilaga ka.
Oh, yan po yun siya guys. Oh. Yan. Maluluto na po yan guys. Da, dalawang araw. Yung mga salang yan. Dalawang araw yan. Patuloy ko lang yan siyang lagyan ng gatong dito sa ilalim. Yan guys. Yan. Didikit lang po yan siya dyan. Yan. Uusok lang po yan doon. Yan, tapos halukayin lang doon sa taas guys. Kailangan lang nito matyaga. Wala talagang taga, tiyaga nito, wala. Patuloy lang naman yung ang ano niya, yung init niya naman ang ano dito. Patuloy lang yung magluto dito. Yan. Sa mga katulad ko magsasaka dyan, pag uh, mag-harvest po kayo ng niyog na tag-ulan, ganito po yung gagawin ninyo. I-dryer nyo, gagawa kayo ng dryeran. Tapos yung sa baba lang yung ano doon. Doon naman yung gatong. Gagatungan niya sa baba. Yung panggatong na po niya guys, ay yun lang po yung pinaka ano niya, pinaka binalukan kung tawag doon. Kasama na po yung bao doon.
Binalukan. Yan. Tapos uh, patuloy lang siyang ano, mag maghalukay nito, mga ano ka lang ng mga five minutes, hukayin, uh, halukayin mo naman siya ulit para naman yung nasa ilalim ay angat sa itaas. Tapos uh, hanggang sa bandang huli parehas na silang maluluto. Hindi lang talaga madali guys ang pag ano ng ano ng niyog. Kailangan na uh, habaan mo yung ano mo, uh, habaan mo yung pag-unawa mo. Kasi kung hindi maiksi yung pag-unawa mo, walang mangyari sa'yo guys. Hindi ka makapaluto ng ano, makapaluto ng kopra. Yan o. Yan. Magbo-brown naman niya siya kung maluto na siya. Yan, malalaman na siya kung luto na. Yan. Kasi pagka nito, puti pa siya, hilaw pa. Hilaw pa yan, puti. Hmm, yan o. Yan, puti, hilaw. Pag brown yan, ito ng kulay. Yan, luto na to. Oh. Kumakatas na. Yan o. Yan. Yan na muna guys, maraming salamat. Uh, sinishare ko lang yung konting kaalaman sa aking karana, sa aming karanasan dito sa sa bundok.